Kumustahan? Kumustahan?
Ang pagiging ilaw ng tahanan ay isang mabigat na responsibilidad na sa dami ng papel na kanyang ginagampanan ay tunay na kahanga-hanga kung paano niyang lahat ito nagagawa. Kaya naman, it's a plus factor pa kapag ang isang ina ay nagnenegosyo para tulungang itaguyod ang kanilang pamilya. Sa darating na Sabado ay limampung mga ina, ah, limampung mga ina ang magsasama-sama sa isang bazaar sa Mega Mall. At para ikuwento ang magiging kaganapan sa araw na iyan, makakasama natin ang founder at owner ng Yassine's Cosmetic na favorite ko, Pro Pinoy Idol number two hundred six, si Miss Yasmin Taladiar. Good morning, Miss Yasmin.
Gandang Yassines everyone, gandang Yassines Kong, Ma'am Joanna, hello po.
Ay, <laughs> gandang Yassines.
Magandang uh, Yassines.
<laughs> Gandang Yassines po.
<laughs>
Uh, maganda talaga yung Yassines.
Yes. Si Yasin ay ang kanyang anak na lalaki.
Yes po.
Uh, gwapong Yasin
Tama po, di ba?
Yes.
pala.
Opo.
Ay, hindi magandang Yasin.
<laughs>
Gwapong Yasin.
Gwapong Yasin.
Uh,
So, ma'am, kumustahin natin ang negosyo? Ano po bang bago? Ano po bang update sa Yassine's Cosmetics?
Opo. Ah, medyo ano po, sinwerte tayo ngayong taon na to kasi simula pa lang po ng taon, ah, na-invite na po tayo siya sa convention po, sa mga bazaar po, ngayong ano pa lang po, January, February po.
Mm.
Maganda po yung pasok ng taon sa atin po.
Ayan. Kasi kung ito, napaka ano nito eh, napaka post, lagi siya nagpo-post si ma'am.
uh,
Kaya kahit nung Christmas pa lang, ang dami niya ding ano, ang dami niya ding inattenda na ano, na exhibits.
ganyan naman talaga pag lumalakas yung negosyo.
Oo. Parang hindi natulog to eh, kahit bagong
Di ba?
<laughs>
taon. Oo.
So, kumusta naman uh, yung negosyo at uh, uh, dumadami na ba yung ating mga resellers, yung ating mga uh, distributors?
Yes po, Kong. Opo. Okay na okay po yung negosyo po. Ah, yung mga nakapag-try po nung products namin, ah, retail lang po nung una, tas ngayon po gusto na po nilang magbenta ng products kasi maliit lang po yung puhunan, ah, makakapagsimula na po sila ng negosyo po nila.
Mm-mm.
Ang ganda naman yan at uh, maraming tayong nabibigyan ng opportunity na makapagnegosyo.
Yes.
Uh, ilan na ba yung ating mga resellers sa ngayon?
Opo. Ngayon po, mas marami po ang resellers ko, nasa twenty-eight po.
Wow.
Imagine mo, twenty-eight
Opo.
twenty-eight?
uh, nabibigyan natin ng hanap buhay, di ba?
Mm-mm.
Uh, distributors, ilan?
Opo. Sa distributors po, ah, nagbawas po kami ng distributors kasi po ah, medyo iaayos po natin yung pricing kasi nagtaas po yung mga raw mats, yung mga ano po ng products. Kaya more on resellers po muna tayo ngayon.
Mm-hmm. Kasi, eh,
Tas halos lahat po ng resellers po, ah, estudyante po.
yan. Yun yung maganda doon. Mga students ang kanyang resellers.
Uh, totoo yan, no? Kasi um, most of the customers naman talaga mga students.
Yes.
Mga high school yan.
Uh, so balita ko, merong ano, mag, mag, magkakaroon ng mga bazaar.
Sa Mega Mall.
Yes po, opo.
So, can you tell uh, the people kung uh, ano yung mga bazaar na, ano tong bazaar na ito na
Ah,
For mommies.
ilo-launch nyo at kailan?
Apo. Ah, bali, kung na-invite po tayo sa Surfwise ah, Convention, gagawin po siya sa S M Mega Mall po, sa Mega Trade Hall one and two po, sa February ten and eleven po, Saturday and Sunday po.
Mm-hmm.
Valentine special yan, ano?
Mm-hmm. For mommies.
Apo.
Uh, so, ilan ba ang magpa-participate ng uh, uh, bazaar na yan?
Bali, fifty po na mompreneurs po ang mag, ah, magse-set up po ng bazaars doon po.
Wow, ang dami. Uh,
Opo.
fifty.
ikaw bang organizer nito?
Ah, sorry po, Kong.
Ikaw bang organizer?
Ah, hindi po, Kong, na-invite lang din po ako.
Mm-hmm.
Ah, bali, ano po ito, collaboration po ni Surf tsaka po ng F H Moms.
Mm-hmm. So, napili lang din si Miss Yan.
Ah, opo.
Napili lang, oo.
Mm-hmm. Ito po ba'y may bayad or talagang kinontak kayo na kasama kayo sa exhibit?
Ah, an- free po ito, wala po kaming babayaran. Tas sila po yung kumontak sa amin. Pa- yung sa akin po, ah, na-invite po ako ni Mami M K. Siya po yung founder tsaka owner po ng F H Moms. Ah, grupo po siya ng mga kababaihan na ah, nagnenegosyo, ah, yung mga ah, stay-at-home moms po. Ganyan po.
So, kayo lang po ba yung sa cosmetic o marami rin pong mga exhibitors na cosmetic ang product?
Meron din pong mga cosmetics po, pero parang ako lang po yung sa color cosmetics po. More on lip products po kasi yun sa akin. Pero marami po eh, may food, may ano po, may ah, local products ng natin.
Mm-hmm.
Tapos ah, skincare, meron din po, clothes na pambata, ganyan. Kaya para sa lahat po talaga yung bazaar na to.
Mm-hmm. Okay. So, ano po ba, paano po natin, anong mangyayaring sistema? Ano po yung booth number ninyo? Anong oras mag-start yung sa Mega Mall?
Apa. Ah, bali, ang booth number po ng Yassine is number forty-two po. Ah, mag-start po siya ng ten A M hanggang seven P M po. Saturday and Sunday po.
Saturday and Sunday lang.
Ah, so dalawang araw lang.
Yes.
Mm-hmm.
Yes po, apo.
Weekend. Oh.
Ah.
Kung pupunta ka po ah.
<laughs>
<laughs> Sige, sige.
Mm.
Sige po.
Uh, I'll drop by your ano, booth.
<laughs>
booth. Uh,
Yes. Ayan. Miss Yassine, ayan, invite niyo po silang tangkilikin ang inyong produkto. Bay, bago kayo, di ba?
Apa.
Yung pabango.
Yes po, ah, parang mga ano po, mini, yung sinuggest po ni Kong na mag, maglagay ako ng iba-ibang sizes ng perfume kasi 'di ba po medyo malaki po yung perfume ko, ang ano po ni Kong, maggawa ko ng ibang size para ano lang, pocket size po.
Mm.
Ayan, tin- ginawa ko na yung suggestion po ni Kong.
Ayan, sumusunod.
Eh, kumusta naman yung ano, um, ah, tawag nito, ah, kumusta, uh, pag ah, tinatangkilik ba ng ating mga, mga kabataan?
Sales.
Opo, Kong. Ah, tapos po, inopen ko po kasi yung rebranding para po dun sa mga gusto po magsimula ng sarili ng, nilang negosyo, own, ano na nila, labels na po nila. Inopen ko na din po iyon para, ah, kasi yung iba po, di ba, mas gusto nila yung sarili nilang produkto yung ibinebenta po nila. Eh,
Oh, totoo yan.
Mm.
inopen ko na po siya. Opo.
So, magkano mag, ah, magiging presyo ng ah, maliit na ano?
Pabango.
Ah,
seventy-nine pesos lang po yung ten milliliters po.
Yan.
nako, ah, talagang mabenta yan.
Galing.
Opo, eh, ganito po yung ano niya, size niya.
Mm.
Ay, hindi masyadong kita.
Pat, ah, patingin, patingin.
Maliliit. Ito po.
Ayan.
ten milliliters po.
Ayan, oh. Um, pwedeng ilagay sa bulsa.
Yes.
Ah, at ah,
Opo.
Babasagin po ba yung container? Hindi naman.
Yes, ma'am, babasagin po.
Mm.
Pero ano po, matibay po siya yung pagka-glass niya po.
saka murang-mura, no? Ah, seventy
Opo.
seventy-nine.
pesos. Biruin mo, seventy pesos, pwede ka na magpabango.
<laughs> Oo, good for kids talaga, mga students.
Yes po.
Ah, tingin ko, bibenta yan ng malakas.
Opo.
Yeah.
Opo. Ah, ngayon ko pa lang po siya ibebenta sa ano po, sa Mega Mall pa lang po yung ano ko, yung first ano ko, batch ko po sa Mega Mall pa lang po, sa Sabado po.
Mm.
Ayan.
So, masusubukan natin ngayon kung anong reception ng tao, no?
Opo.
Mm.
Ah, karamihan naman mga estudyante. So, ah, with seventy, seven, seventy-nine pesos, madaling
seventy-nine.
Yes po.
idukot sa bulsa, eh.
Mm-mm.
Yes po.
Ah, apat lang na, apat lang na coins yan.
<laughs>
twenty pesos na kasi yung coins ngayon.
Oo nga.
Apat lang na coins.
Mm, apat na twenty pesos. Ayan, Miss Yasmin, invite niyo po ulit sila na pumunta sa Mega Mall sa Saturday at Sunday.
Sige po. Ah, hello po ulit. Ah, ini-invite ko po kayo sa Wais Convention po ni Sir Philippines sa Mega Trade Hall sa S M Mega Mall po from ten A M to seven P M, February ten to eleven. Um, marami po kaming mga basarista po na mommy na magjo-join po dito. fifty po kami, may food, may non, tsaka may, um, ah, pambata, pangmatanda, panglalaki, lahat po ng hinahanap nyo po na produkto nandito po. Local products meron din po. Ah, visit nyo po yung Yassine's Cosmetics booth number forty-two.
Ayan.
Yay! Booth number forty.
Ah, oh, Andres.
forty-two po.
Ah, booth number forty-two.
forty-two! <laughs>
<laughs>
Mm-mm.
Di ba?
Opo.
Yeah.
Um,
Yassine's Cosmetics.